Hi guys! Welcome to our YouTube channel. So for today's video, nanguha po tayo ng panggatong na kahoy. Since naubos na po yung uling namin na binili, so we decided to get some woods na pwede panggatong sa pangsaing at pagluluto. So sinama ko pala dito yung pamangkin ko guys and itong friends nila. And this is their first time mangahoy. So talagang yung mga kabataan ngayon, hindi na masyado nila naranasan yung mga dinanas namin way back 90s. So, mga batang 90s kasi banat na banat yung mga buto niyan. So, every weekend, Saturday, iba-ibang gawain na nakatoka po sa amin. So, ito yung mga bata ngayon, hindi nila <laughs> danas. So, medyo parang na-excite pa sila dito guys kung anong <laughs> mangyayari sa pangunguha ng panggatong. So, excited pa sila sa daan kasi hindi nila alam kung anong mangyayari. And here we go. Malapit na po tayo dun sa pagkukuhanan natin ng pangatlong liko na po ito. And nandun na tayo sa pinagkukunan namin na dati na panggatong. So yung mga yan, super excited pa rin. O, tinan mo tong isa sa likuran. Nagbaon pa yan ng saging guys. Kasi ayaw niya daw po magutom. And may tubig din naman na pantulak. O, diba? Ayaw na ayaw na magutom. So yan, kumain na nga po sila. O, tingnan mo tong tatlo, kumakain na. So tara, pasok na po tayo dito sa kagubatan and look at that view. Talagang napakaganda. And umuulan nga pala dito guys nung time na nanguha kami ng panggatong. So maganda naman manguha ng mga panggatong since umuulan, hindi siya masyadong mainit. So medyo malakas po yung ulan sa labas, but since nandito kami sa loob ng kakahuyan, hindi siya masyadong maulan guys. And maliwanag lang po siya. So yan, hanap-hanap kami ng mga panggatong and ito, sunod-sunod lang yung mga pamangkin ko. Nandiyan yung mama nila nun sa unahan. And since dalawa lang yung pang ano namin, panguha ng panggatong na itak, so nag-decide ako na ako na lang manguha and then sila na lang yung taga-buhat ng mga malilinisan namin na panggatong. I know some 90s kids, sigurado makaka-relate po sila dito sa video na ginawa ko ngayon. Kasi kadalasan ito po talaga mga gawain namin yung mga kababata ko noon. So mga barkada ko yan sa pangunguha ng mga panggatong. So madami kami niyan guys. And before, meron pa yung mga prutas-prutas dito na libre lang naman manguha. Huwag ka lang magpapahuli. Charing.
So, before, hindi naman siya ganun ka, ano, yung mga may-ari noon ng mga prutas na pag nasa gubat part na. Kasi hindi pa naman mga binibenta yung mga prutas nun eh. Parang okay lang kumuha yung mga bata na kaya nilang kainin. So, unlike now na talagang mabenta na yung mga prutas kasi kumbaga, yan na yung kailangan, kailangan ngayon eh. Walang masyadong kahoy dito guys na part. So, we need to go in some other place. So, dito tayo banda sa unahan. Doon sa malapit sa paliguan ng ano, ng kalabaw. Or, and yun na nga, may nahanap na nga yung ate ko na panggatong yan. So, ang kinukuha lang naman namin dito guys na mga kahoy is yung medyo tuyo na and mga branches na nalaglag. So, hindi po pwede na mamutol ka dyan ng kahoy na medyo buhay pa kasi meron pong may-ari itong kakahuyan na to. So, pinagbabawal po yung pagtanggalin. And maganda po kasi maraming kahoy din kasi para iwas soil erosion. Char, nakapag-English pa. And ayan, maghihiwalay na kami sa paghahanap kasi pag panay buntot ko sa kanya, baka <laughs> hindi ako makahanap ng ano. And ang ganda lang dito guys kasi yung itong kakahuyan dito, hindi siya masyadong masukal. Unlike dun sa kabilang part na masyadong masukal yung ano. Dito parang alaga siya eh. Yan o, marami pang mga tumutubo na panibagong mga puno na kasi yung ano, pag naglalakad ka dito guys, yung maliliit na yan, yung mga dahon-dahon na yan, so bagong tubo po yan ng mga mahogany, yung baga, yung mga seeds na lalaglag, and dyan na mismo tumutubo na rin siya ng kusa. So pag lumaki yung ibang puno, pag kinuha na ng may-ari, meron ulit na panibago na tutubo. So yun ang kagandahan dito sa kagubatan. Nakakatakot lang dito guys kasi <laughs> anytime parang merong ahas, diba? Yung ganun parang iniisip mo. Pero syempre, takot naman yung ahas din sa tao. Pag nakakita yan sila ng ano, or nakakasense sila na merong gumagalaw, kusa din niyang tumatakbo and kumakaripas din yan ng takbo para lang hindi rin sila makita, diba? So unlike siguro pag yung mga medyo matatapang na talaga ng mga ahas. And yan, may nahanap na nga akong mga kahoy dito. And malalaki po siya guys. And yun yung ate ko sa kabila. So mga bata ay hindi na po sumunod dito. Eh, nagpaiwan na yung mga bata doon sa hindi masyadong maraming puno ng kahoy. Nandun lang sila sa medyo damo.
So nagchichika-chika at kumakain ng saging. So ako naghahanap para makarami kami ng kahoy. And sila na mismo mamaya ang kukuha or bubuhatin nila para sabay-sabay namin babalutin din. Babalutin? Char. Hindi, parang itatali mo muna eh bago dadalhin para hindi hiwa-hiwalay. At nakahanap nga ako dito ng mga kahoy na medyo malaki. So, tinry ko muna kung pwede pa siya. At sad to say, pagkatingin ko, buhay na buhay na kahoy. So, mabigat po yan dalhin, guys. Although naka, ano na siya, kumbaga na ano siguro ng hangin nung bumagyo-bagyo. Although nakadapa na yung ano ng kahoy, pero buhay pa siya, kumakapit. So mga kapobre, thank you for watching for today's video, and this adventure is there is a part 2 and a part 3. So kinat ko lang siya since it was very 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 long video to post. So see you guys on the next part 2 adventure. Maraming salamat mga kapobre, and hopefully to see you and support me for this coming video to be uploaded. Bye guys!